Ayan na guys, puti-puti na.
Nasisilip na riyan.
Puti-puti.
Puti-puti.
Pinahan.
Oh, malaki.
Ano yan? Ano yan? Wow! Laki!
Wala tayo.
Pakuya tayo ito. Tabi dit pa kay kita maisik ko.
Pakoy.
<laughs>
<laughs> Ay ano?
Ito, ay hindi pakuy ito.
Ay ano yan?
Sumunod na, sumunod na.
Sumunod.
No?
Ano kaya yan?
Pataka, sana may isang pa. Sana hindi makagat.
Hmm?
Sana hindi makagat.
Ano ito?
Ayan na guys, puti-puti na.
Nasisilip na riyan.
Puti-puti.
Puti-puti.
Pinahan.
Oh, malaki.
Ano yan? Ano yan? Wow! Laki! Wow! <laughs>
Ano ito? Ano isda ito?
Ano yan, tasan daw?
Ano ito?
Sagisihin.
Sagisihin yan?
Sagisihin.
Daw.
Wow!
Uy, tasan daw.
Ay, wag na eh!
Wow!
Makataas!
Ano?
Baka makalpas.
Ah.
Hindi kinataas at baka makawala.
Mm-mm.
Bisugo.
Sagisihin yan, oh.
Sagisihin.
Eh!
Ganyan yun, yan yung nasabi ko.
Idol.
Ah, yan yun.
Kisig. Alumot ano?
Sagisihin yan.
Mm-mm.
Yan yun. <laughs> Huwag na kita maalis dito.
Tahimik.
<laughs> Ayun.
Nalunok niya.
Yung malaking biyoko.
Wow, guys. So, laki.
Eh, laki. Ah, Michael.
Sagisihin. Yan pala sagisihin na.
Oh, yan ang sagisihin, oh.
Yan pala
Ngayon lang ako
Yan.
yun.
nakahuli niya na
Oh, yung si P naman, yun ay makintab ang pisngi.
Parang mataba ang katawan niya na, no? Hindi siya masyado.
mukhang bisugo ano.
Mukhang bisugo siya.
Ganyan yun. <laughs> Yan guys, view naman, no? Ganun pala nga ni mga guys, hindi pa kita nakaka-intro simula kanina pa eh, nakahuli na. Kita ay nandito ngayon uli sa laot. Episode natin ngayon ay paghapin uli. Wala naman kita pang ibang inagawang episode, ano? Yan, kasama natin si Kuya Aldrin at nakapag-buhay na mano na.
Idol, nakahuli na isa. <laughs>
Ay, naibig lang umalis.
Yun, si Papa Willie.
Naibig lang umalis eh.
<laughs>
Mamaya.
Ganda.
Mamaya.
Ganda, yan. At ang nagkakamera yan, si Ate Ningning.
Mataas ang sibat?
Hello, good morning po mga kaganador.
So,
Nandito ulit kami sa dagat.
Ay, mataas na yung ating views na ikuan. Mataas ang...
yan.
Tingnan daw natin yan, Papa Willie. Ano yan?
Mabilis lang ang batak mo rin kaya rin natin, babo.
Maputi-puting yan.
Ah, malumanay.
Ariyabaw pala.
Ay ba, oh.
Ariyabaw.
Oh.
Oh, ariyabaw.
Arya, arya, arya.
Mm.
Ariyabaw, Oh, laki oh.
Ah! Ay, laki nga niyan! <laughs>
Uy, maliit na rin, di mo pinasin.
Ah!
<laughs>
Hindi! Na-video ko na yan.
Yan o.
Oh.
Ah,
Kaya pala, sabi ko sa'yo, mga isang dangkalin yun eh.
Arya bang?
Oo.
Yung sibad na yun.
Kaya hindi natama niyan ay malaking biwas niya.
Nakikialam.
Sige.
Pangpan yan, pambanahan.
Ay, hala.
Pambanahan.
Nasa gisihin yan.
Ay wala sa gisihin ngayon dito.
Wala sa gisihin ko kaya ba?
Batuhan na ito.
Ito ay.
Ano ba bawili?
Ano natin tagbis?
Oo.
Si Baran.
May mga riyabaw.
Si Baran ka?
Ito yung kwam.
Ano?
Riyabaw.
Yanggutan.
Bakit malakas?
Oo.
Maglungot kita niyo.
Oo, sabi ko sa'yo, yanggutan eh. Oo.
Oo nga, ano, yanggutan.
Oo.
Oh, laki no.
<laughs> Laki.
Ano alam mo?
Laki ng yanggutan, Papa Willie. <laughs>
Yeah. Yeah.
Ah! Parang matalon pa.
Dito ay, bila.
Meron na riyabaw dito.
Tanggal?
Sumunod.
Ah, sumunod.
Sumunod.
Ano kayang gutan yun?
Paano man?
Malakas lang sa primero ang takbo.
At primero.
Ang parte yan, Aldrin.
Ang ipin niya.
Ano hayupin ito? Ala, ano yan?
Ah, tingin.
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 Tingin, idol. Nagpahuli.
Patingin-tingin, mga idol. Tingin.
Tingin pala yon. Okay, sige sa unang takbo. Kala ko nawala pa.
Ay malaki. Kaya pala, oh.
Malaki tingin.
Ganyan, tinanghuli ko no.
Maganda naman ang tama.
Malalaki ang nahuhuli ngayon, aba.
Maganda ang tingin.
Malaki siya biglang tingin.
Kala ko sumama.
Pero hindi, malaki naman talaga din yung huli.
<laughs> Malaki talaga.
<laughs> Ayos yan ah.
Sabi ko man din, sige.
<laughs> Sige, kinisigan ay.
Kinisigan niya yata.
Pag ini sa may batay dala, maliit ang biwas na rin.
Maliit mo nga no?
Ako na saglitan lang ko na to.
Hindi ito pa koy.
Ha?
Ha?
Hindi ito pa koy.
Hindi, eh ano yan?
Oh.
Ah!
Tingin.
Tingin.
Tingin?
Tingin.
Oh, laki.
Yan pala yun.
<laughs> Ay, magkapin kayo.
Oh, laki, ano?
Nga pala ang lalaki.
<laughs> Magkapin kayo.
<laughs> Eh, maghapin daw kayo.
Tapakan mo.
Ah, di ako mababa uli yan.
<laughs> Napapagdadaya ka.
Ay, oh.
Ito?
Malaki ay, oh.
Oh, ano yung laki?
Oh, tingin.
Ah,
Kala
Mga idol, oh, ito ang tawag namin dito, tingin.
malaking madalang.
Tingin.
malaki ang mata eh.
<laughs>
Malaki mata.
Big Eye Emperor.
Yan.
Ala.
Oh, lalaki talagang huli no.
<laughs> Ayos. Ayos ah. Laki ng huli mo ah. Ano pa mawili?
Ay, ito huli ito.
Isda.
Huli.
Daan ito.
Isda.
Pakuy.
Eh.
Pakoy.
Maganda pa sa ganito, ano?
Ah, silipin natin.
Amlan.
Parang ang tagal niyan.
Malalim yan?
Ah, baga.
Ah, dalawa.
Talaga yun?
Ah!
Dalawa mga idol!
Ah, tingin.
Yang gutan at saka ano?
Oh, yanggutan.
Saka isang ano to eh?
Baliot.
Mayaw.
<laughs> Dalawa huli.
Malalim, pero malalim.
Oh, ayan ang sabit oh, Grace.
Apawili.
Oh.
Isda rito. <laughs> Nagadalwa-dalwa.
Kaunting sabit oh.
Nagadalwa.
Aray, aray.
Wala rito.
Shout out.
Ano yan?
Ayan siya ay.
Hmm?
Barandin ano eh.
Huwag natin nga iwanan to.
Sinibarang ka?
Ganda ng sigara.
Ay, nasa baba.
Oh. Ano? Sibad sa iyo?
Ay, isda rito. Oh, ano yan?
Isda, isda.
Oh, wow!
Why? Ano yan?
Ay, aribaw hindi yan.
Aryabaw din? <laughs>
Nakakalala.
Ito nahuli muna na.
Ay, bilog ito. Bilog ang katawan.
Bilog ang katawan.
Bilang ang katawan niyan.
Oo nga ni. Oh.
Kinuha agad pa.
Aribaw? Ano yung sumibad sa iyo?
Ano lang, pala.
Ha?
Ariyabaw din.
Aryabaw din. Ah, nga ni. Aryabaw din?
Liit.
Hmm.
Ay, nahulog pa.
Ayan ako, nakulog. Sayang.
Liit na nga ni eh.
Hmm.
May nahulog.
Ayun oh, nagbalik. Ayan oh.
Lumangoy pa oh.
Oh, nga ni, oh. Ayun oh.
Bye-bye. Bye-bye.
Oh.
Nasabitan siya ay. Wala.
Mm. Malaki yan, Aldrin.
Malaki-laki na.
Na kongkon.
Nauliod.
Na uliod.
Isda yun. Pagka ganyan bata ka talaga.
Mm.
Ano na?
Nag-aapos. Aba!
Oh, karaga?
Wow, kiraga.
Oh, meron din ano. Ah.
Wala, may kiraga din dito.
Ay, may kiraga.
<laughs> Meron
Malaki, laki.
Ini, kailangan pala yung katanghalian.
din. Oh, malaki-laki karaga ito.
Oo.
Ay, ako uli.
Nga ni.
Oh.
Ah.
Kailangan pala yung katanghalian.
Kala ko'y walang malaki dito.
Hmm.
<laughs> Mm.
Wala yung katanghalian.
Dagat.
Dagat.
Sabagay, dagat.
Naunahan lang ito kanina nung mga maliit. Mga ribaw, mabilis lumipad.
Hmm. Nga ni.
Okay. Hindi ka nakakasiguro.
Ay!
<laughs> Ganda na tamang yan ah.
Laki banahan!
Lalagyan mo ng sound.
<laughs>
Wow!
Wow naman, di tinapon yung ihi.
Hindi pala rin kapatid
Ayun, may luwa yung ulo ng ko, ano?
Hindi magpatalo talaga, ano.
Hindi talaga nagapatalo.
Nakahuli.
May ulo ng, ano ba itong ulo ng isda, oh?
Ayan yung ating ulam kanina.
Ulo, oh,
<laughs>
Ulam.
oh, ano pa?
Ano pa?
Meron pa, oh.
Meron pa.
Ba't yan ay tinigang din?
Oh.
Ah!
Sige na, isa pa.
Hipon yata yan.
Pun.
May sungot na hipon.
Ha?
Sungot na hipon.
Sungot ng hipon?
Ah, pinadparang ko.
Ay, oh.
Ah!
Yung mga ulo-ulo.
Oh, na yan, ay, oh. Oh, ulo ng
Hipon.
Hipon?
hipon.
Ah, <laughs> tas niya yan.
Yan yung ulo na hipon mong kinuhan.
Oo, ulo nga ng hipon. Ayan yung pinadpad mo.
Eric.
Pinatparang ko.
Oo, sige, sige.
Okay.
<laughs>
Eh, hindi pa rin talaga nagapatalo.
Hindi pa talaga nagpapatalo.
<laughs> Eh. Ay, di ko alam na may huli ka.
Ano ba na? Ano?
Ah.
Ano, ganda ano.
Banahan.
Oh, nakalaki nila ito.
Napalaki-laki yan.
Napalaki-laki.
Alpasi baka lumaki.
Ito, patay na.
<laughs> Huwag na.
Huwag na.
<laughs>
Mamatay, oh, patay na. Sa lalim bagang pinanggalingan.
Laki nga nito. Hindi kagaya kanina. Malaki itong bata ka. Lakas-lakas ang.
Nauna lang kanina yung maliliit.
Hindi rin makapurma pa ko pag malakas ang bata ko.
Ano yan?
May karga.
Oh, kiraga. Hindi pa cool. Oh. Tingi. Hindi naman perming pakuy. <laughs>
Karyagaw. Ano ito pa ko kita mabago.
Ano?
Ay, may nasigat na karga din.
Manasibad. Ah, di wag. Oma, natakwa na ayo na, ba't kinakuan?
Hmm. Na ano?
Nakakuha ng kati.
Nalubog ang kati.
<laughs>
Ah, karyagawan din oh.
Ah, ni kirgaman din
Oh.
Oo, tingin.
naman.
Malipat eh.
Sabi ko sa'yo.
Malipat.
Nakapunta si ate yun.
Ay, ano yan?
Ay, yan.
Ano yan? Ay, kiraga.
Karga.
Kiraga guys, oh,
<laughs>
Kiraga.
yun.
Ay, nako.
Ganda ng tama.
Naman din. Ang inaga, oh.
Kanuping.
Kano.
Raw.
Eh.
Parang makakaalpas pa.
Ay, ganyan din.
Ah, meron din yan.
Karga din.
Yun.
Karga din na rin.
Yan.
Dali, dali. Yan.
Meron din pala dyan.
Doon pag malipat,
Gaon. Gaon talaga pag malipat.
wala. Malaking nga riwaw.
Ah, laki!
Ah, laki aribaw.
<laughs> Kala ko ba'y maliliit lang din ni Aryabaw?
Ang laki niyan. Hindi.
Madilaw ano?
Dilaw.
Iba ang kulay, ano?
Anong namutla?
Dilaw yan. Sa takot.
Namutla sa takot.
Oo. Lawihan. Malaki.
Ah, ito.
Pag lawihan talagang nalaki yan. Aribaw na yun. Kanuping.
Wow, kanuping ulit.
Yeah. Kanuping din.
Kanuping.
Mahigit meron dito.
Pasti.
Hindi nagapauna.
Hindi ka. Pagkato?
Ano naman? Ano yun?
Kanuping nga ni.
Nakaga, kanuping nga ni naman.
Ang laki.
Ganda ng sabit lang.
Ay,
Oh.
Nga ni, ganda.
yan lang talaga dapat yan.
Dapat ay hindi masyadong lunok.
Apikada. Gaon uli. Lunok ah.
<laughs>
Eh!
<laughs> Ano?
Isa na ito.
Siya na.
Sila ito.
Silay.
Ay, ganoon din yung dati ko noon.
Mm.
Hindi sisibad nung nakaraan.
Naid-id.
Silay.
Silay, oo.
Klase lang natin.
Nasunod. Oo. Ay.
Ako ay pati.
Naku, ay nawala.
Ah.
Oo. Laki kanina noon.
Mm.
Ano nangyayari kagabi?
Ay, ano nangyari?
Anong nangyari doon? Ay, nari!
Nariyan! <laughs>
Hindi, may malaki kanina. Yan, battery.
Sigat din ba?
Oh.
Ha?
Sigat sigat din.
Hindi, may malaki kanina.
Oh.
Baka dalawa.
Dalawa siguro.
Baka dalawa.
Natanggal isa.
Baka natanggal yung isa.
Umidid yun.
Kaluwag din.
Akala ko ngayon nawala na rin ay.
Nasa hindi makahinga.
Malaki, malaki yung kanina.
Oh. Baka dalawa sila.
Kaya sabi ko, oh.
Makahinga ang banahan.
Naidid kanina. Sakit nga sa kamay ay.
May mataas na isda na nasibad.
Ha?
Mataas na isda na sibad na nandadaya.
Mm.
Ani? Parang
Ano yun?
Hmm?
nakakutlit lang ay.
Parang butiti yata ito. Iba ito.
Oh. Tingnan natin ang isa.
Ito.
Oh. Aba, Arya ba?
Pero yan.
Malinaw ito.
Oh, nag-ibang kulay.
Ito ito yan.
Ah. Iba ang kulay eh. Ano yan?
Ay, na.
Ay hindi.
Ano yan? Ano yan?
Hindi man madaya.
Ah.
Hindi <laughs> madaya yan.
<laughs> Hindi mo tayo.
<laughs> Laki ano.
Go.
Laki ah.
Mataas ang sibad.
Mm.
Taas. Isang di pa nang hakaw ko ah.
Armado gusto siya.
Bakit parang may tugis-tugis ang iyong yan?
Laki yun.
Parang malaki ah.
Laya.
Ha?
Ito batang yun.
Pako yata ito. Tabi pa kay kita maisi ko.
Pakoy.
<laughs>
<laughs> Tamain ng siko.
Ay, tama ko. Malakas lang ko na rin.
O, tingnan muna natin na rin.
Yan.
Oo.
Wow.
Ang lakas ng batak na rin ay.
Arya ba?
At rin wala ay.
Yan lakas ng batak.
Ay, ano yan?
Ay, ano yan?
Pako yata rin.
Ayan!
Oo.
<laughs>
Mataas na inahalaman pa.
Mm.
Ay, oh. Ako, ay hindi pako ito.
Ay, ano? Ay, ano yan? Ah, <laughs> laki!
Ano yan?
Ah, laki.
Lugso ito.
Ah, lugso yan?
<laughs> Ay, lugso yan.
Long nose Emperor.
Long nose Emperor.
Akala ko yan ay kwan pa rin.
Ay, iba nating nitigriyan.
Ah, nga ni.
May Long nose Emperor.
May nalalaki na.
Tinama sa ilong.
Sa ilongan tama eh.
<laughs> Tinama sa long nose nga niya.
Long nose ay.
Tinama sa ilong.
Ayo, hindi
Ay, iba na pala yan. Hindi na pala yan silay. Hindi kiraga pala.
nakiraga ito. Hindi, tingnan ito ang haba ng ungos niyan, oh.
Nga ni, iba pala yan.
Eh, ayo.
<laughs> Ah, kala
Long nose Emperor.
Long nose.
ko gaon pa rin.
Eh, puta.
Iba pala yun.
Ga?
Nali na na.
Nali na na.
Bago ka na.
<laughs> Kanina pa kita nabago ng pwesto eh.
Hindi huli ko pa.
Iba dyan.
Normal. Normal lalaki.
Normal. Aba, ganun din, oh,
Normal din. Oh. Normal.
Normal.
kamag-anak din.
<laughs>
Ay, alam ko na ang pagkakaiba at saka yung sa kaninang huli mo.
Tingnan, iba yung tsura niyan.
Iba pala to.
<laughs>
Iba, yun ay parang bulik-bulik ay yung sa iyong huli ngayon kanina.
Saka mas mahaba ang
Mahaba ang ungos. Ayan ay punggok na kaunti ang mukha.
mahaba ang bibig niya.
O, tingnan.
Bibig niya
Nga ni, iba ito.
Ay, may kri ang mukha niya.
Iba pala yung huli mo kanina.
yung sa iyong yan, lalaki talaga yun.
Ano naman ngayon yan?
Nalaki pare, nalaki.
Nalaki din ba yung huli mo?
Wala. <laughs> Ganyan lang.
<laughs> Ah, normal.
Ikala, normal.
Normal na huli. Kanina talaga yung malaki.
Tama yun. Tama yun. Huwag naman puro malaki.
<laughs> Sa bagay na nabawi-bawi ka naman.
Kahit yung hirapan.
<laughs> Kanina eh. Gatanghali walang huli. Ano?
Umagos na.
Napikada.
Napikada?
Apikada, no?
Nagsikwada na.
Ano?
Na tuhan ko na kung gaano kataas ang sibad niya.
Nakuha mo na.
Nakuha na?
Isang di pa ang taas.
Nakuha mo na ang teknik.
Isang di pa ang angat sa ilalim.
Kailan nakaangat?
Isang di pa ang angat. Oh, naangat-angat.
No!
<laughs> Naangat-angat.
<laughs> Naangat-angat.
<laughs>
Eh.
Oh?
Ayos ah.
Ah, isang panibad ngayon ah.
Ayan, ano yan? Meron yan?
Marami, meron yun.
Abaga, akala ko eh.
Pero di.
Wala yung iyong yan.
Hindi raw nagpapadaig yun.
<laughs> Hindi nagpapadaig.
Kanina nalulungkot eh.
Eh. Ah, meron nga niya.
Ay, aribaw?
Iyong yan, aribaw.
Ano ba?
Ay, dumating yung aribaw na ganito, no?
Nasa left din oh.
Ito yung kan? Lawihan?
Lawihan?
Tingnan daw natin.
Ito malaki natin dito. Hindi malaki ito
<laughs> Hindi natugis at maliit lang.
Hindi. Normal.
Normal.
Nana, puti-puti oh.
Tingnan daw natin. Oh?
Ano?
Oh nga ni.
Oh, eh, normal.
Ah, <laughs> normal na laki.
<laughs> Normal.
<laughs>
<laughs> Normal na laki. <laughs>
Hindi tumugis ng laki.
Normal gayon.
<laughs> Ayan.
Eh, pero kiragaya, oh, tingni.
Ah, oo.
Ah, tingni.
Iba yan.
Kulay ni kape.
Ah.
Iba yung kanina, ano?
Ay, laki pala yun. Kala ko maliit.
Nga ni,
<laughs>
Normal.
gagawin pang normal din.
Tingnan yung itsura ni Sai.
Iba siya, normal.
Tsaka ito ay, oh.
Ay, kasi laki din.
Eh!
Oh.
Takipi!
<laughs>
<laughs> Tatlong, di ba?
Ako?
Dali ang karga.
Dali, dali.
Mataas ang mga lalaki ay. Yung
Taas ang...
Ah, yung malalaki mataas.
malalaki, mataas na si Bad.
Oo.
Matalino yan, yung malalaki.
Nasa mababa yung maliit.
Hala.
Dali ha. Tawag ng isla pa hindi sa ilalim yung
Lambot na. Tingnan.
Oh.
Aba, <laughs> ay laki.
Ay, laki din. <laughs> Eh, sa malalaki.
Medyo napatugis-tugis ko na ko. Eh,
Lalaki.
Pag mataas
hello.
Eh.
ay, kuwan.
Lo, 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 lo.
Ah, iwasan mo kung yan ay makatalon doon sa kabila.
Lo, lo, lo.
<laughs> Eh.
Yes ako.
Eh, may tinik.
Matinik talaga yan.
Kaya man di ako hindi basta nadampot eh. Ako'y dala na dyan.
Magtalas yung tinik niya sa likod.
Taas ang tinik niya sa balugbog.
Palikpik.
Ay, naku, ay ano.
<laughs> Naku man di. Medyo madalang lang.
Oh.
Mainitay.
Pero wag kakainitan.
Huwag na kainipan at ay oh, bigla na lang nabitinan.
Bigla sila ng ano?
Oh, bigla si Bad.
Bigla si Bad.
Bigla siya nag ng tudo.
Oh, yan. Oo. Ganda-gandang si Bad pagka medyo inagain to ya.
Oo. Oo. Mm.
Ito nga ni na may maiinip ay oh, kakahuli.
Oo.
Pag ganyan ganyan kalalaki ay oh. <laughs> Ay oh.
<laughs> Ah.
<laughs> Eh, buhay.
Buhay. <laughs> Yan talagang sinabi ng huwag basta adakpak mai.
Aray ko. Tinik nga ni.
Ano, patamaan nito, daplis na daplis yung bahay niya.
Matanda mo, ulo.
Ako man din ang nagpatama nito.
Ikaw man din patama.
<laughs> Ako man din nagpatama, dugo ay oh.
Mm.
Tama ay.
Parang inapili ninyo isda dyan.
Malalaki.
Sa ilalim.
Eh oh.
Nasunod. Nasunod siya, oh.
Oh, ayan. Gaon din, oh.
Hmm.
Oo.
Oh, eh malalaki. Hayop mo yun. Wala.
<laughs> Wala. Duruha. <laughs>
Duruhan.
Ay, yung inaganon ni ang pawikan daw.
<laughs> Pawikan.
Ayun pala yung may huli.
Ah, mas gusto rin pala yung ulo.
Hmm.
Hindi pala naramdaman.
Ay.
Oh.
Oo. <laughs> Ay, man.
Ah. <laughs>
<laughs> Hey, oh.
Laki.
Oh.
Eh.
Ang ganda sumibad.
Malaki yan, malaki.
Laki.
Oh.
Oh. Oh, ay, area ba?
Ay, ano ba man eh? <laughs> Malaki-laki nga, malaki talaga ah.
Oh. Malaki-laki nga. Malaki talagang area ba? Oh.
<laughs> Yabaw pala.
Ayan na.
Nasaan?
Ayan na. Ayan na.
Hmm?
Ayan na. Ayan na.
Mm.
Ay, nako.
<laughs>
Ay, mama ko naman.
Ay,
Eh, bakit ibang pako yan?
ay, ay.
Oo.
Ay, dalawa ito, dalawa.
Dalawa.
Ba't ganun ang kulay niya?
Ay, ba't ano yung klase ng pako yan?
Dalawa, oh.
Oo, tingin yung tsura ko.
Uy, ay bakit iba yung pakoy mo?
Bulik-bulik. Bulik.
Ah?
Bulik.
Nakakain ba yan?
Ay, pako yan eh.
Ay, ba't iba ang kulay niya?
Ako nakakita ng klase ito.
Ay, laman ako nakakita ng ganyan pakoy.
Laki.
Ah? Pakoy ba talaga yan?
Hindi nakakain ha.
Baka yun ay hindi nakakain. Ano yan?
Awa pa ko yan.
Ba't ibang kulay?
Wala, pako eh. Hindi, ba't ang kulay?
Wala ko kung ano yan.
Makakalpas pa yung isa. <laughs> Dalawa, ano?
Hmm. Ah, pakoy. Ay, ba't ibang kulay nun?
Ayan, oh, dalawa.
Pakoy, pakoy din yan.
Hindi ako maliit yan.
Hindi.
Hindi
Hmm?
Ang biwas mo, hindi
Hindi pa tapos.
Malaki biwas mo.
Parang kanuping pa rin.
Kanuping.
Hanggang pa rin. Parang kanuping pa rin.
Eh, nga ni, kanuping pa rin.
<laughs> Kanuping pa rin.
<laughs> Ay.
Hindi pa ako nahinto ng pagkuha ng kanuping.
Di ba?
Apat na di pa.
Oo.
Ano na?
Buti. Da. Ah, ano?
Nga ni. Oh, isda nga yun.
Daya? Laki ano?
Oo.
Dalihan ng palipad?
Ha?
Dalihan ng palipad.
<laughs>
Oo. Ano ko na ito? Nagiya-giya rin dalawa.
Ano?
Ah, dalawa.
Ah, ay dalawa?
<laughs> Ayan pala.
Ah,
Kaya pala.
Ay, ito.
Arya ba pala yun?
Taas. Tumaas to.
Normal. Ah, nga ni.
Oo, oh, di ba?
Arya ba?
Sa akin na.
Aba, meron pa?
Ah, dalawa.
Aba, dalawa pa?
Ah, dalawa-dalawa.
Ah, dalawa pa.
Ah. Sarap prito yan. Ah, and guys, kita mauwi na. Maraming salamat sa inyong panonood. At shout out nga pala kay Arnel Figuera.
Ah, mga idol, mauwi na kita ngayon. Gabi na.
Ay na kita. No.
Alas 4 na. May huli naman na kita.
Maraming salamat.
Magkakaliskis pa daw rin ng isda.
Makakaliskis pa kita ng isda.
<laughs>
At kita durong huli. Una itong huli natin. Oh. Oh.
Ah, oo.
Ayan po sita, hindi kasali ah.
<laughs> Oo, yan, ayan oh.
Ah, ito, yan oh. Yan oh. Marami-rami din. Ito hindi ay pamain yan oh.
Marami-rami, hindi kasali yan. Pamain.
Ayan oh, marami-rami tayo oh. Yan oh, may malalaki siyang huli oh. Ay, oh, mga kanuping natin yan oh.
Eh, kanuping.
Ayun, ay, kanyang kaninang buhay naman
Sagisihin.
Sagisihin na, laki.
oh, malaki oh. Laki. Yan oh, mga kanuping oh, malalaki. Yun, dalawa yung malaki ang matangin na ayo. Tingin, yan parang oh.
Ala.
Yan. Tapos meron akong lugso, maliit yan.
Ala.
<laughs>
<laughs> Hindi talaga napatalo, ano.
Yan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa mga hanggang sa muli. Sa mga bago, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa mga bago pa nating video. Ayan, at pakipindot na rin yung notification bell para sa mga masunod pa nating video mga kagaya po nito. Maraming salamat. God bless.
Oh, shout out ano mga idol. Mauwi na kami at gabi na.
Hindi mo na pinakita ang huli mo.
Ah, ayan oh, mga idol oh.
Huli mo.
Oo, may butiti. Ah, butiti bagang.
<laughs> Pakuy.
<laughs> Pakoy, ang laki oh, mga idol oh.
Ibang kulay niya na.
Pakoy.
Kakaibang kulay yung pakoy mo.
<laughs> Oh, may bisog. <laughs>
Kiraga.
Kirgaw. May banahan.
Banahan. <laughs>
<laughs> May sigapo.
May sigaw. <laughs>
Sari-sari. Mayroong aryabaw.
Sari-sari.
Ay, natalon.
Ay, baka tumalon pa sa dagat yan.
Sige, sige, sige. Tara na, tara na, tara. May yangguta.
Okay, tama na. Ala. <laughs> Sige, tama na.
Ayan, ayan na.
Baka umakit pumunta na sa dagat yan.
Ayan, mga idol, uwi na po kami.